Ito na yung bago namin lilipatan sa ibaba. Sa kabilang dako pa roon. Ito yung lilipatan namin na matagal na rin itong hindi natitiran. Inaabot na rin ng mahigit isang taon siya. Kaya kapag matira na ito, eh, gaganda naman ito, no? Kasi unang-una sa lahat, maluwag siya. Kasi hindi pa kasi siya na-finish. Pero pwede na rin siyang tirhan. Saka ang importante, hindi natutuluan ng tumutulo. At saka, ayan o, pwede na rin siyang tirahan kahit papaano. Okay na siya. May CR, at saka may sala, at saka may kwarto. At saka may sarili din siya nga gate at may lababo. Ayun o. Okay naman siya, kaya lang pwede na rin siya kahit papaano. Kasi kung kukuha ka naman ng maganda, nako, hindi mo naman sarili. Sariling kuryente, sariling kontador. Ito kasi, sa totoo lang, sarili kasi ito. Oh. Ayan, kung may sariling gate pa, you know. Okay. Yan ang malilipatan namin. Mga guys, mga kalodi, mga kabusing. Ayan, no. Medyo kailangan pa talaga ng lagyan siya ng mga pandikit para hindi makikita mga hollow block. Lagyan siya ng mga kortina at mga pantapal dito. Maganda naman na to pag habang tumatagal na matitiran siya. Kaya tiis-tiis lang talaga mga guys, mga kabusing. Hirap talaga pag nangungupahan, no? Hirap sana may bigay at may bukas na darating talaga. Kailangan talaga tiis-tiis lang talaga. Ang dapat kong gagawin dito, dito at talaga ang pisto ko dito sa salas talaga. Tapos doon sila naman sa kwarto. Sa kwarto sila pepesto. Ayan. Lalo pag nalagyan ito mga gamit, kailangan mo na siyang lilinisan siya. Ayan ang pintuan namin, papunta na sa labas ito. Ayun o, napakaluwag siya. Pwede naman itong ano doon na tirahan yan. Ayun, hollow block, kailangan pa sa talagang pandidikitan kahit para naman gumanda siya. Para hindi makita ang mga hollow block. Ito naman yung bahay na dati namin na tinitirhan. Kaya ito na yung ano namin kasi pinaghakot na namin yung mga gamit namin eh. Kaya pinipili na namin yung pwede na dapat na ibaba. Nasa ano kami niya, nasa third floor pa kami. You know, yung mga nakaayos na yan. Kailangan namin ibaba. Saka, ang hirap pala pag naglilipat ng bahay, no? Katulad nito, oh, ayun, no?
Halos gulo-gulo na, no? Halos kung saan-saan na nakalagay yung mga ano kasi inuuna namin yung maayos pa. Ang hirap naman ito, lalo na itong aparador na to kasi alam mo naman, nasa third floor pa kami. Kaya mahirap dito pag nagkasunog kasi ora, hindi mo maibababa ito kasi ang hagdanan eh, bababa siyempre. Kaya mahirap talaga pag nangungupahan, kaya tiis-tiis lang kasi lilipat kami talaga doon sa ano talaga yung mababa lang, tapos saka kahit hindi siya maganda basta importante sariling kuryente at sariling tubig. Kaya yan talaga pinaka ano ko kung anong dapat na gawin doon. Basta gaganda at gaganda naman yan balang araw. Kasi kapag tinitira na yan, gumaganda at gumaganda na yan kasi pag tumatagal na. Kaya laban lang talaga, tiis-tiis na sa mga tiis lang kasi at may bukas na darating din.